Ito guys, samahan niyo ako. Tara, magluto na tayo.
Ako nagluto.
Taba. Nilagyan ko na rin ng konting sili para medyo maanghang. Ayan. Yung tomato sauce. Nilagyan ko ng tomato sauce. Pangmadalian lang to guys kasi anong oras na? Tatlong putahe pa yung lulutuin ko. Ko na ng kunting atay ng baboy. Para naman sulit. Wow, napakasarap niyan. Oh. Yung carrots tsaka ano, patatas. Yan. Para suwabe ang sarap. Yan. Oh, nilagyan ko na ng seasoning yan. Yan. Lagyan natin ng ketchup. Yan. Suwabing-suwabe talaga ang sarap nito, ang lasa. Yan oh. Wow. Ayan oh. Oh, tingnan nyo. Tapos lagyan natin ng isang basong tubig. Mm. Yun. Dalawang basong tubig. Tamang-tama yung sabaw. Parang tapos lagyan natin ng magic sarap para suwabe ang lasa. Tapos lagyan natin ng hotdog. Para kumpleto. Hindi lugi. Yun. Tapos lagyan natin ng konting sugar para mag-balance yung ano niya, yung timpla niya. Pakuluan natin ng konti. Hayaan na muna natin. Mamaya pagbalik natin, luto na yan. Yan guys, oh. Wow, sarap. Shh, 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 shh. Oh. Ito, lalagyan natin ng konting cheese para mas lalo siyang suwabe ang lasa niya. Ilagyan natin ng cheese para naman suwabing-suwabe ang lasa. Talagang kukulangin to pag ito natikman nila. Ayan oh. Ito yung menudo, lutong Bicolano with spicy. Yun. Okay.
O, di ba? Hayaan muna natin na kumulo pa siya ng kumulo para lumambot pa yung karne niya. Mamaya, pagbalik natin, titikman na natin yung lasa. Ops, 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 ops. Ito na, ito na, ito na. Luto na to, luto na. Ayan oh. Mm. You give me, I will never let you go. Why? Okay, tikman na natin. Okay guys, tikman na natin yung ating niluto na menudo. Tikman natin kung ano yung lasa. Medyo kulang sa alat. Dagdagan pa natin ng asin konti. Ayan, nilagyan ko ng konting toyo, tsaka ayan, seasoning. Para magtugma yung alat niya tsaka yung anghang niya. Ayan, asin. Ayan, ng konting bitchin. Ayan, panigurado yan. Swak na swak yan sa lasa niyan. Okay, tikman na natin. Mmm, sarap! Woo! Suabe! Isa pa nga. Mmm! Ito'y luto na. Susunod naman na nating lulutuin ay igado. This video ay magluluto naman tayo ng igado. Pangalawang luto na to. Tara guys! Gagawin, lagyan natin ng mantika, tsaka ilagay, ilagay natin yung bawang, tsaka sibuyas. Yan. Guys, mali pala ako. Yung atay, nalagay ko sa menudo. Lutang na yata ang isip ko ah. Nang ako nakakainom eh. Pero okay lang yan. At least, ano naman yan eh. Pares naman karne yan eh. Ito, ah, uh, igado naman lulutuin natin. Yan, linagyan ko na ng paminta. Durog na paminta. May tomato paste pa.
Yun. Okay. Good. Ito guys. Ah, gumawa ako ng paraan, hinaluan ko rin ng konting atay kasi pangit naman tong walang atay na ano, niluto natin na igado. Yan. Lagyan natin ng toyo. Kasi yung atay, naubos ko dun ihalo sa menudo. Itong igado tuloy, nawala ng atay na panghalo. Buti nga, nagtira pa ako ng konti. Eh, ihalo na lang natin dito. Kaya ito, lagyan natin ng siling hilaw para sumisiksik yung kunting anghang. Wow, napakasarap talaga. Oh. Ito na nga, linagyan ko na ng carrots tsaka ano yung patatas na, yung parang pinino na ano, patatas. Okay. Yan, lagyan natin ng tubig. Isang basong tubig. Dalawang basong tubig. Yun. Huwag natin masyado damihan yung ano, yung tubig kasi pangit naman. Dagdagan pa natin ang konting toyo. Yan. Hayaan muna natin siya na lumambot siya. Ayan. Lagyan natin ng konting ketchup. Lagyan natin ng seasoning para suwabe yung lasa. Tapos magic sarap. Eh, alam niyo naman ako, pag nagluluto kasi ako, talagang complete rekado yan. Kasi ang hinahabol ko dyan yung masarap na lasa. Okay. Hayaan muna natin. Maya-maya, balik tayo. Op, lagyan natin ng sili. Sili. Alam mo naman, bigla na tayo eh. Kailangan medyo maanghang. Huwag natin masyadong anghangan kasi yung iba, di makakakain. Eh ako, kahit isang platito pa yung ilagay din na sili, eh, kaya-kaya ko yan eh. Eh, paano naman yung iba? Nanonood yung lasa tsaka anghang. Sarap yan. Talagang maraming alak na ubos niyan. Ito na. Luto na to. Lasahan na natin kung ano yung lasa.
Hmm, sarap talaga. Suabe. Kuhang-kuha na naman ang timpla. Isang timplahan lang yan, matik. Ayan guys, luto na to. Kailangan nating ihain kasi magluluto pa na, magluluto pa tayo ng Bicol Express. For today's video ay magluluto naman tayo ng Bicol Express. Lutong Bicolano. Ah, pangatlong lulutuin na natin to, Bicol Express. Nakaluto na tayo ng menudo, igado. Ngayon, lulutuin naman natin Bicol Express. Ah, sarap. Ayan, naglagay na nga tayo ng mantika. Nilagay na natin yung bawang, tsaka sibuyas. Tapos, ilagay natin yung baboy. Ating hiniwa. O, ito. Sangkutsa muna natin yan. Yan. Para mahalo yung, ano, yung mantika ba. Yan, linagyan na natin ng tubig. Palambutin na lang natin to. Okay. Hayaan muna natin siya. Ayan na. Palambutin pa natin. Ah, tayo naman kasi may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagluto. Gaya nito. Ito, luto ko talagang Bicol Express. Bicol, lutong Bicol, lutong Bicol to talaga. Kasi Bicol Express nga eh. Eh ako, Bicolano ako eh. Kaya palambutin muna natin bago natin siya lagyan ng gata. Okay. Ayan na guys. Nilagyan na natin ng bagoong. Yung kanina, kaya linagyan natin ng tubig kasi pinalambot lang natin to. Tapos, binawas din natin yung tubig. Kasi ang ipapalit natin dyan, gata. Ayan o, di makita kasi ano eh, mausok. Okay, lalagyan na natin ng gata. Dalawang gata to. Ah, ito yung pangalawang gata, yung ano, yung nilagyan pa ng tubig ng konti. Tapos yung unang gata, yun ang ipapahuli natin. Okay, lagyan na natin ng sili.
Ayan, nilagyan ko na ng gata na pure. Yung walang halong tubig. Yung kanina, ang linagay ko, yung may halong tubig yon. Ito na yung pangalawang gata na walang halong tubig. Pure na yan. Tapos lagyan natin ng magic sarap. Yun. Okay, lagyan natin ng siling labuyo. Kasi maanghang dapat to. Kasi Bicol Express nga eh. Grabe usok. Kailangan maraming sili. Pero huwag natin damihan kasi yung kakain nito, hindi naman mga Bicolano eh. Ayan, titikman na natin ang lasa. Mm, sarap. Mm. Mm, tamang-tamang lasa. Perfect. Okay guys, luto na to.